Good morning, Lord. Ano? Ganda ng gawa ng Panginoon. Ah. Napakaganda, napakasarap dito sa probinsya. Ayan, oh, palaisdaan. Hmm. Doon. Hmm. Dito sa probinsya, napakaganda, no? Hmm. Marami, ang dami pwedeng gawin. Magtanim, mag-alaga ng hayop. Hmm. Ito, lakas ng tubig, oh. Oh, oh, galing bundok yan. Oh, ayan, oh, daming alaga. Oh, bibe, pabo, hmm. Ayan, oh, manok. Hmm. Ito. Magtanim ka lang ng gulay dito, mag-alaga ng isda, manok. Sarap. Luto mo lang, solve na. Ayan, ang dami ano. Oh. Hmm. Tapos doon, likod, ayan, bundok po yun. Oh, napakaganda. Maganda, ayun, oh, bundok. Tapos dito kami, dito, dito kami palagi. Dito ang lamig. Sa Maynila, hindi. Hmm. Oh, ganda ng ano. Oh. Ang sinag ng araw. Hmm. Ay, ang daming palaisdaan, may, may laman na dyan. Oh. Ito, kambing. May kambing dito. May kambing. Hmm. Swimming pool sila. Ayun. Hmm. Hmm. May tubig dito.
Ayan.